Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, samahan niyo ako. Kakauwi ko lang ngayon from work, pero lunch break ko kasi. So sinundo ko na rin si Rain and then at the same time, dumiretso na kami dito sa bahay para dito na ako mag-lunch. Kasi nga sobrang init at syempre nagtitipid din. So alam niyo ba guys na share ko lang sa inyo. Dati kasi akala ko ang mga di ba sabi ko nga sa inyo before, nagka-anxiety ako last August. So ngayon naman parang nababurn out ako. Honestly guys, nababurn out ako ngayon. Parang feeling ko tired na tired ako or something. Kala ko dati yung sinasabing burnout, anxiety, depression, eh ano lang, yung parang napaka easy to deal lang. Pero pag pala ikaw na yung nasa sitwasyon, hindi ganun kadali. Sobrang medyo mahirap siya. Tapos at the same time, kailangan mong, aside sa labanan, is kailangan ma-overcome din. Kasi pag hindi, talagang apektado pala talaga yung buong lifestyle mo. So sa akin naman, kaya ko lang nasasabi na parang nababurn out ako. Siguro napapagod din kasi, or at the same time, medyo, ano nga, daming ginagawa kasi talaga ngayon mga bebe. Sobrang busy. Tas at the same time, syempre, bukod sa pagiging working single mom, eh meron pa tayong ibang obligasyon. Tapos, syempre, hindi naman tayo ganun kayaman. Kaya meron pa tayong mga iniisip na iba pang responsibility. Sino bang relate dyan? Actually, merong isang nagtanong sa akin na, ano, na subscriber natin, na friends na rin natin dito sa YouTube. Tinanong ako ni Alex Joan Vlogs na ano daw yung pinakamatinding pagsubok na dumating sa buhay ko. Siguro, all I can say, yung pagkamatay ng mother ko. Yun, kasi sobrang, she was my best friend, and then at the same time, she's the heart of our family. Siya yung center ng family namin kasi all throughout our lives, kasama yung mga kapatid ko, talagang sa kanya kami focus. Kanya kami nagre-rely kasi since mga bata kami, siya na yung kasama namin. Dahil wala naman yung father ko dito, nasa ibang bansa, nag-abroad. So, mother ko talaga. So, kaya pinakamatinding pagsubok talaga na napaka-fresh pa yung pagkawala niya nitong last March. So, hanggang ngayon, nasa in denial stage pa ako or hindi ko alam. Ayoko sana kasi ang dami nag-a-advise sa akin na wag ko na siyang isipin, wag ko na siyang sabihin laging namimiss kasi hindi siya natatahimik. Pero paano yun? Paano ko magagawang hindi siya mamiss? Paano ko magagawang hindi siya isipin? Eh, parte siya ng buhay ko. All throughout ng 43 years of my life, mother ko yung kasama ko. So, siguro isa pa rin yun sa ikinaka-burnout ko na yung iba niyang responsibility sa akin na napunta.
So, medyo mahirap, pero kailangan ko talaga. Ano, yun lang. Kumbaga, ang ginagawa, actually, kahit naman nabe-burnout ako ngayon, ginagawa ko, yan, nanonood ng mga movies, nakikipagkwentuhan sa mga friends, tapos, nag-aasikaso, yun. Kasi hindi ko pa rin kaya mag-travel-travel ngayon eh. So, yun muna yung ginagawa ko. At alam niyo ba guys, meron ako i-share sa inyo. Sa kalagitnaan ng pagrarant ko kanina, nung nasa office ako, nag-toilet kasi ako. So parang kinakausap ko yung sarili ko na, bakit ganun? Parang ginagawa ko naman lahat. Pero parang may kulang pa rin. Tapos nahihirapan pa rin ako. Oh, financially, talaga namang nahihirapan pa rin. Sabi ko, bakit ganun? Ginagawa ko naman lahat. Hindi naman na ako, hindi, wala na rin ako masyadong ano sa katawan ko. Pero parang, bakit parang kulang pa rin? Tapos alam niyo ba, pagtingala ko, meron kasing dalawang poster dun sa toilet namin sa office. Eh, hindi ko masyadong pinapansin. Ilang buwan na ako sa opisina namin, pero hindi ko siya pinapansin. Pag nagsi-CR ako, wala akong pakialam, hindi ko siya binabasa. Pagtingala akong ganun, nakita ko, the best yet is to come. And then yung kabila, don't give up. So parang, napaisip ako nun. Sabi ko, ano po to Lord? Message niyo po ba to sa akin? Or ma, tinulak mo ba sa akin na tignan ko to? Kasi alam mo, minsan nagrarant din ako sa nanay ko, kinakausap ko siya. Di ba sabi ko nga sa inyo, hindi ko pa rin maiwasang hindi magsabi sa kanya ng problema or namimiss siya. Parang message niyo po ba to sa akin na wag akong give up, na I need to be strong, at may darating din para sa akin, yung ganun. Kasi minsan nakakaano rin talaga, nakaka-drain, nakaka-burn out. Wala lang guys, nasi-share ko lang. Kasi parang sa buhay ngayon, oo, sabi nga nila is enjoy. Huwag mo na isipin yung bukas, huwag mo na isipin yung nakaraan, just enjoy the moment. Pero meron pa rin naman, relate din kayo na minsan napapaisip pa rin tayo for the future. Pero siguro nga, just go on, go on, go with the flow, and then always pray. Kasi pray lang talaga yung makakatulong sa atin. At saka syempre yung sipag. Sabi nga, pag nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So ayan, nag-share lang ako sa inyo ng konting info bits about sa aking present state ngayon, <laughs> yung mga rants. So, samahan nyo na lang ulit ako sa mga susunod ko pang vlogs dito lamang sa aking YouTube channel. I hope meron kayo napupulot na aral sa pag-vlog ko na to at nakaka-relate din ang iba sa inyo. Salamat din pala sa lahat na nagko-comment na nakaka-relate sila sa mga sinasabi ko. And then kahit sa page ko, salamat din. So, thank you. Don't forget to subscribe, like, and share my video. Bye, guys!